K one Records. Pinaglayo man ng tadhana. Adik sa mic. Listen. Mahal na mahal kita, humantong man sa kamatayan. Pero bakit ganun? Iniwan mo bigla-biglaan ang katulad ko. Dahil ba sa nasaktan kita? Pero kahit na ganun, ikaw lang at walang iba. At nung ikaw sa'kin nawalay, lagi kong tulala. Madalas pa nga nagmumukmok at lumuluha. Iniisip ang ating matamis na alaala. Kaya ito ang love song ko, pakinggan Jazz Garcia. Kahit na masakit isipin ang ating nakaraan, pero kailangan malunasan, yun ang tanging paraan. At sakit sa puso ang aking naramdaman. Ngayon ako'y umiiyak, nag-iisa aking mahal.
Pinaglayo man ang tadhana ang ating relasyon, ngunit patuloy pa din na magmamahal sa'yo ngayon. Ang awitin kong ito ay sa iyo ko tinugon, at wag mong masamain kung nasaktan kita noon. Langit at lupa ang layo ng ating pagitan, ngunit kahit na ganun hindi sumuko miski kailan. Dahil mahal kita kaya ginawa ko to, kaya pakinggan mo itong awitin ko para sa'yo. Ilang taong pinagsamahan, nasaan na kaya? At kailan ba malilimutan matamis mong alaala sinta? Sakit isipin ang ating pinagdaanan na kung kailan nagtagal sa kainiwan ng biglaan.
Ngayon alam ko na na may mahal ka ng iba. Sana ay malaman mo na ikaw lang ang nag-iisa. Ngunit kung babalik ang tulad mo sa buhay ko ay nandito lang ako. Ang lahat ng ito ay iaalay sa'yo. Sinta ko bibigay lahat-lahat sa'yo.
Pinaglayo man ang tadhana, akin pa rin naaalala ang mga sandali na tayo pa ang magkasama. Di hindi ko mabitawan paghawak sa iyong kamay habang naglalakad tayong dalawa ng magkasabay. Pero bakit biglang nagbago ang tingin mo sa akin? Tila ba nawawala na ang pinagsamahan natin? Ikaw ay nanglalamig na at walang pakialam. Lumayo ka sa aking piling nang di mo pinaalam. Kung alam ko lang nalalayo ka, sana'y di na lang kita nakilala dahil masyado kong nasaktan sa pangyayaring ito. Pero mahal pa rin kita kahit patuloy na pumapatak ang luha sa mata.
Nasaan na ba ang iyong pag-ibig na aking iniingatan? Naglaho na lang bigla nang hindi ko namamalayan. Ang akala ko pa naman tayong dalawa'y magtatagal, ngunit bakit biglang naglaho ang iyong pagmamahal? Naaalala ko pa nung paghawak ko iyong kamay, masaya tayong naglalakad nang magkasabay. Mga lambingan at kulitan natin sa isa't isa, lahat ng yun wala na at ako ngayon nag-iisa. Sana nga ay kaya kong maibalik ang nakaraan para hindi na masaktan ang puso ko na sugatan. Kung mayroon pang pagkakataon ay di nasasayangin, at pangako sa iyo na di ka na paluluhain.
At ngayon alam ko na na may mahal ka ng iba. Sana ay Malaman mo na ikaw lang ang nag-iisa. Ngunit kung babalik ang tulad mo, sa buhay ko ay nandito lang ako. Ang lahat ng ito ay iaalay sa'yo, sinta ko bibigay lahat-lahat sa'yo.
Bawat pagpatak ng luha sa aking mga mata, katumbas ay ang kasiyahan mo sa piling ng iba. At ngayon alam ko na kung gaano kasakit yung iwanan ng minamahal at siya'y ipagkait. Ang mga masasakit na alaala ng kahapon nung iwanan mo ako at ikaw nga ay lumakad nun. Habang patuloy kang humahakbang ng palayo, unti-unti sa ating nawala ang salita na tayo. At may isang bagay pa kong di maintindihan, bakit ka pa lumapit sa akin, lalayo lang din naman. At kung nasaan ka man, sana'y mag-iingat ka kahit na sobra tong sakit, kailangan ng bitawan ka.
Ang tadhana nga ba talaga'y masyadong malupit? Ang pusong dating nagmamahalan ngayon ay punit. Simula nang lumubog ang araw dito sa aking puso, kailan ulit sisikat at kailan ulit tutubo ang pagmamahal na iningatan ko at pinuna. Ngunit sa isang iglap naglaho ng parang bula. Pero sa puso't isip ko hindi ka na mawawala. Ngunit kung yan ang gusto mo, wala akong magagawa. Ang pagmamahal ko sa iyo ay sobrang halaga. Nang ikaw ay nawala, di na humanap ng iba. Pero tandaan mo, ikaw ay mahal ko pa rin. Sa landas mo na pinili, sana'y masaya ka rin.
At ngayon alam ko na na may mahal ka ng iba.
Salamat.
Sana ay malaman mo na ikaw lang ang nag-iisa. Ngunit kung babalik ang tulad mo, sa buhay ko ay nandito lang ako. Ang lahat ng ito ay iaalay sa'yo, sinta ko bibigay lahat-lahat sa'yo. Pagmamahal mo sa'kin ay di na naramdaman, kaya puso ko'y umiiyak, ikaw lang ang siyang dahilan. Sana ako ay mapatawad mo, kung ako man ay merong nagawang masama sa'yo. Tandaan mo na ikaw pa rin ang iibigin ng isang tulad ko dahil
Kahit na ako'y may galit na nararamdaman, sa puso ko ikaw pa rin nag-iisa na nandyan. Oo, ako'y iniwan, pero hindi dahilan na umalis ka sa aking piling ng walang dahilan.
At ngayon alam ko na na may mahal ka ng iba. Sana ay malaman mo na ikaw lang ang nag-iisa. Ngunit kung babalik ang tulad mo, sa buhay ko ay nandito lang ako. Ang lahat ng ito ay iaalay sa'yo, sinta ko bibigay lahat-lahat sa'yo. At ngayon alam ko na na may mahal ka ng iba. Sana ay malaman mo na ikaw lang ang nag-iisa. Ngunit kung babalik ang tulad mo, sa buhay ko ay nandito lang ako. Ang lahat ng ito ay iaalay sa'yo, sinta ko bibigay lahat-lahat sa'yo.